Yun, it's me again guys, Batang Elyu. At ang bibigyan naman natin na reaction sa ngayon ay bagong-bago guys, si Kalingapdan at si Medith, ang Leche Flan Girl. Ngayon, di ba dati ayaw na ayaw ni Kalingapdan na magkaroon ng tandem? Maaaring dito sa video na ito ay malalaman natin ang dahilan kung bakit pumayag siya, no? At maaaring makakuha din tayo ng clue kung ang tandem ba na ito ay magpapatuloy, kung may karugtong pa ba o wala na. So yan guys, bago natin umpisahan ng paggawa ng reaction ay huwag po natin kalimutan suportahan palagi ang lahat ng proyekto ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya valsantosmatubang, Ate Edna Vlog at syempre si Kalingaprab po, ano? So huwag na natin patagalin. Tara! Ayan na si Manila Boy. The handsome man, sabi nga ni Kalingaprab.
Leche flan mo, sir.
Hello po. Anong tinda niyo, ate?
Leche flan po.
Ito, ano to?
Leche flan din.
Ah, lahat yan leche flan. Sino gumawa po niyan?
Mama ko po.
Mama niyo?
Ako po yung sa Greyhound.
Magkano dito?
Titig na titig si Medith. Siguro nakikilala niya si Kalingapdan, no? Nagdududa siya eh.
13 pesos po.
Hindi kasi ako mahilig sa matamis eh. Pero pwede subukan.
Yes. Dito ka, sir, kakain?
Pwede ba?
Dito na lang po. Okay na po.
Paano ba kinakain yan dito?
Sa Llanera.
May kutsara?
Meron.
Pwede yung malamig.
Yes po. Sakto lang.
Nag-school ka pa?
Yes po.
Estudyante ka pa? Ba't nagtitinda ka na?
Para po may pera. <laughs>
Sino ba nagpapala sa'yo?
Ano po, ngayon po, wala po akong tuition. Pero yung sa, ano po, sa daily need po, ako lang.
So yung mga baon mo, ikaw na lang sa pagtitinda nito?
Yes.
Talaga? Tuwing anong oras ka nagtitinda rito?
Mga ano po, 5 p.m. to 10 p.m. Sir, parang may kamukha ko.
Ayun na, ayun na.
Saan?
<laughs> Nakilala na.
<laughs> Parang kamukha mo si, ano, Kalingap ka.
Kalingapdan? Ano yun? Artista ba yun?
<laughs> Hindi po. Vlogger po.
Ano yung itsura nun?
Yung kasamaan po nila, Kuya Rab.
Hindi ako familiar. Ano ba itsura nun?
Okay po.
Pogi daw, pogi. <laughs>
<laughs> Pogi. Hindi naman. Hindi ako familiar. Kalingap.
Opo.
Sige, search ko. Saan ba yan? Sa YouTube?
Oh, mga vlogger.
Mga vlogger? Kamukha ko?
Sir, kamukha mo sa feeling ko ito.
Search ko. Ano lang ako dito? Dayo lang ako.
Taga saan po?
Manila. Ikaw din, parang may kamukha ka.
Sino po?
Ewan ko kung may mga nagsabi na sa'yo nun na ibang lalaki. Pero ano, first time ko lang to kasi ano, makita din sa'yo.
Magiging future ko.
Yun oh, <laughs> grabe. <laughs> Grabe guys, mga diskarte ni Kalingap Dan. Bago, bago to guys, bago. Galing. <laughs>
<laughs> Joke lang. Masarap ba?
Oh.
Hindi ako mahilig sa matamis pero ano, nagustuhan ko.
Pero feeling ko talaga, sir, ikaw yan.
Ano bang meron sa kanya ba't pinipilit mo ako yun?
<laughs> Kamukha
Siyempre naman guys, no, kumbaga eh, matatandaan talaga once nakita mo yung itsura ni Kalingap Dan or sino man sa mga Kalingap na mga ano, sina Kalingaprab, Edu, si Roel of Malalag. Once nakita mo sa video, pag nakita mo sa personal, makikilala at makikilala mo talaga kasi iba naman yung itsura nila.
mo kasi, sir.
Mga pogi.
May picture ka?
Meron po.
<laughs>
Patingin? Sikat yan ah. Kamukha ko yan?
Oo, sir, kamukhang kamukha mo.
Okay ah. Pogi naman pala. E di okay na kamukha ko pala. <laughs> Tanggap ko.
Pati yung titinda ng ice cream na intriga na.
Tanggap ko kamukha ko yun. Pero hindi ako yan.
<laughs>
Grabe naman.
<laughs>
<laughs>
Pwede bang bumalik dito ulit?
Yes po. Kahit sir, araw-araw ka po bumalik.
So yun guys, yung kasagutan ng tanong kaninang umpisa, no? Doon sa intro ko kanina kung magkakaroon nga ba ito ng sequel, mga kasunod na part 1, part 2, part 3, or so whatsoever. Tingin ko ito yung clue. Gustong bumalik ni, kung pwede daw bumalik, sabi ni Kalingap Dan, no? Sana nga po magkaroon. Suportahan po natin.
Ayan, keep the change na.
Okay, thank you.
To, thank you ah. Sarap.
Thank you po.
Ano pangalan mo pala?
Medith po.
Medit.
Yes.
Thank you sa leche plan. Babalik ako dito, okay lang?
Ayun.
Sarap kasi ng leche plan mo.
Yes, sir.
Ito yung maaalala ko pag bumalik ako dito sa Naga.
Ayun.
Ikaw ang magpapaalala sa akin, di ba?
Yan. <laughs>
Mainit dito sa lugar mo. Ay, wait lang ah.
Sige po.
Wait lang. Palamig ka muna.
Thank you po.
Kakaiba talaga si Kalingap Dan.
Thank
Okay lang ba mag-antay dito? Inaantay kasi ako, wala ba?
you. Dito umupo.
Pwede dyan sa tabi mo?
Yes po.
Ayun, oh.
Okay lang?
Yes.
<laughs> Ayos talaga.
Wala naman magagalit kung tatabi ako sa'yo.
Wala.
Kaso mainit talaga dito eh. Sarap pala ng ice cream, no? Pag may kasama din na kumain ng ice cream.
Yun ang sinasabi kong diskarte.
Oh, may dumi ka dito.
<laughs>
Oh. Ito, may tissue ako.
I know a girl his name's nobody
Oh,
Ako na po.
ay, sorry.
Grabe, kakaiba talagang diskarte si Manila Boy, si Mr. Handsome Boy. Sabi nga ni Kalingaprab, Handsome Boy eh.
Ay, sorry. <laughs> Tayo tayo. Kasi natutunaw na yung ice cream natin. Uy, Medit, pasensya na. Baka na-weirdo or nabigla ka sa pupunasan ko yung labi mo.
<laughs> Hindi po.
Okay lang.
Parang ano nga po eh. Parang alam ko naman na to.
Na ano?
<laughs> Alam ko po kung sino ka.
<laughs> Huli.
Parang ano, alam ko na po, parang kilala po talaga kita.
Dahil sa Kalingap.
Opo.
Hindi naman.
Sir, baka mamaya may camera dito.
Uy, wala ah. Kahit tignan mo pa dyan sa gilid-gilid, wala.
<laughs>
Solo lang talaga ako pumunta. Talaga nakita lang kita kaya bumili ako ng ano, leche flan. Kaya
Guys, bagay sila, no? Ang ganda ngayon ni Medith. At syempre, pogi si Kalingapdan. Alam na natin yun. Tingnan nyo, bagay na bagay. Sana magkaroon nga to ng tandem.
huwag ka na mag-isip na ano, ako yung vlogger na kilala mo. Hindi, Medith, ano, ako talaga yon. So napanood mo ako sa ano, sa mga vlogs.
Ayun.
Yes po. Kaya sabi ko, parang si Kalingapdan talaga.
Ah, okay.
Ito yung posibleng magkakamali ako.
So, kaya pinipilit mo na ako yon.
Yes po. <laughs>
Totoo pala, Medith, no? Sabi ng mga viewers sa mga comments. Tsaka sila, maganda ka sa personal.
Ayun, no?
Mas maganda ka sa personal kaysa sa video.
Thank you po.
Maganda nga, maganda.
Ay, Medith, pasensya ka na na tumambay na ako dito. Okay lang ba?
Okay lang, sir.
Baka wala masyadong bumili lalo niyan.
Feeling ko nga po mas maraming bibili.
Baka isipin mo feeling close ako sa'yo.
Hindi naman po.
Hindi naman. Okay lang.
Okay lang yun.
Okay po.
<laughs>
So, dito na ako muna. Buti pala dito ako dumaan na nakahanap ako ng bagong ano, kilala. Marami ba sa'yo dito na ano, mga nakikipagkilala pag may mga bumibili?
Meron naman po.
Meron naman. Mga friendly naman.
Opo, mga friendly po. Mga
Buti mabait ka naman na in-entertain mo yung mga katulad ko na ano, mga hindi mo naman kilala.
opo. Mas ano po talaga, dapat talaga ini-entertain yung mga ano, customer
Yes, it's true. Yun ang isang sekreto po ng mga negosyante, ano? PR. Para balik-balikan ka, kailangan pakisamahan mo sila, entertain mo sila, turing mo sila na ka-level mo lang, kagaya po ng mga mayayaman na negosyante. Pag nakipag-usap po sila, parang na down to earth din sila po.
para balik-balikan.
Ayun.
Tama. So kaya nga, parang babalik-balik nga.
Tignan mo, sir, bukas babalik ka ulit. <laughs>
Kahit di pa ako umalis, parang gusto ko na agad.
May
Oo, babalik ka na agad.
<laughs>
<laughs>
Ay, Medith, napanood ko nga pala na ikaw ay kinuha ng isang school dito, full scholarship.
Opo, full scholarship po.
Ay, congrats.
Thank you po.
So malaking bagay yon na makakatulong sa iyong pag-aaral.
Oo nga po, sobrang laking blessing po. Thank you so much po, lalo na kay Kuya Rab.
<laughs> Ang galing po talaga guys, no? Kumbaga, laki talaga na nagagawa ng mga videos na ginagawa ng Kalingap kasi kagaya ni Medith, kagaya din ng mga iba pa, mga nakaraan. Eh, isang vlog pa lang guys, isang vlog pa lang napansin na kaagad ng local TV network sa Naga. At yun na nga, at napansin na rin ng may-ari ng school. At yun, binigyan na siya ng full scholarship. Grabe.
Dahil ba sa vlog nyo?
Opo, dahil po sa kanya, dahil po dun sa vlog, nakita po nung ano, president sa school namin. Kaya po pinahanap ako tapos ginrant po ako ng scholarship.
Ang galing din ng ano, president ng school nyo kasi gumawa agad ng action sa isang vlog pa lang.
Opo. Yes po. Yes.
So, ano ba dati ikaw doon? May tuition fee binabayaran?
Opo, may tuition.
Full tuition.
Full tuition.
So, ngayon full scholarship ka na.
Yes po, ngayon full
Galing.
Grabe, congrats, ang galing.
scholarship. Opo.
Galing.
Ano masasabi mo kay KalingapRab?
Sobrang grateful po ako. Doon pa lang po sa part na ano, dumami yung taong nagmamahal sa akin, sobrang laking bagay na po.
Yes.
Tapos, nadagdagan pa po nung sobrang laking blessing nung sa scholarship. Yun.
Actually, yung napanood kita sa vlog ni KalingapRab, nakakabilib ka na dahil sa sipag mo, sa pagtsatsaga mo, eh, doon ako humanga.
Ayun, no?
Tapos ngayon nga, nung nakita kita sa personal at nakausap, mas ano pala, mas nakakabilib pala pag nalaman ko yung totoong storya mo at nakausap kita ng personal. Mas nakakatuwa. Kaya ano, looking forward na mas magkakilala pa kita, eh, di ba? Okay lang sa'yo yun?
Yes po.
Babalik
So yun guys, yung maaaring ito yung clue na sinasabi ko na ano, no? Kung bakit napapayag or pumayag si KalingapDan na magkaroon ng mga ganitong videos dahil humanga nga po siya sa kwento ni Medith. Kaya ito na siya. Kumbaga sana nga magtuloy-tuloy po ito. Suportahan po natin guys. Maganda po ito.
ulit kami dito. Nice. So, Medith, na total nakakaabala na ako sa'yo sa pagtitinda mo.
Nice.
Magkano ba yan lahat pagbibilin ko?
Uy, galante.
Mga 1.5, sir.
1.5.
Lahat-lahat na po.
Bili mo na.
Yes po. Yung malalaking leche flan.
Uwi ka na niyan pagkatapos.
Yes po.
Wala ka na ibang lakad.
Wala na po.
So, kung bibilin ko na agad yan, libre na yung oras mo. So, pwede kitang
Oh.
Ayun. <laughs>
yayain.
Diskarte talaga. Mabilis, mabilis to guys. Mabilis.
Pwede naman po, sir.
Ay, ayos.
Pero ipapaalam mo ako, sir, kila mama.
Ako magpapaalam sa mama.
Yes po.
Ano dyan si papa mo?
<laughs> Opo.
Sige, next time na lang.
<laughs> Sige po.
<laughs> Medith, para naman makapagpahinga ka agad. Ito.
Galante.
Thank you po. Thank you so much, sir.
Blessings talaga.
Yes po. Blessing ka talaga, sir.
<laughs> Ikaw din naman, Medith, blessing ka rin naman.
Yes, it's true.
Sa mga viewers, maraming natutuwa at na isa
<laughs> Sa mga viewers po.
Tama, tama.
inspirasyon sa kanila, isang blessings din sa kanila.
Thank you po.
Sana gayahin siya ng ibang estudyante or mga natigil sa pag-aaral.
Sige po, sir. Balutin ko lang po yung mga ano.
Tulungan na kita kasi medyo madami itong binili ko sa'yo.
Sige po.
Asan yung plastic mo?
Wait lang po. Sobrang thank you po, sir. My God. Inubos mo na nga lahat binili. Tutulungan mo pa <laughs> talaga ako magbalot.
Siyempre, ganyan kami magmahal ng mga kalingap.
Gentleman. Uy.
Ay! <laughs> Parang ang sarap palang mahalin, no?
Oh, grabe yan guys, oh. Parang ang sarap mahalin daw si KalingapDan. Nako.
May duda ako. Mukhang maganda to. <laughs>
Sanay ka rin gawin to, no?
Opo. Ilang taon na po.
Ilang taon na? Ilang taon na ba na ginagawa, nabebenta?
<laughs> Ano po, since 2017 po hanggang ngayon.
Grabe, ang tagal na pala.
2017,
Yes po.
So parang dito ka na rin lumaki sa
2024, 7 years?
Opo,
pagbebenta.
Tagal na.
Opo, bata pa lang po ako talaga, nagtitinda na din po ako.
Galing,
21 minus 7.
Pinapagtinda po ako ni...
nakakabilib ka talaga.
14 pa lang siya dati.
Opo. Asan po pala sila, Kuya Rab?
Ah, ano lang, sinama lang si Jack, yung wife niya.
Opo.
Pero papunta na yun dito.
Pupunta po sila dito.
Papunta yun dito.
Sige po.
Thank you din sa kanila kasi nagkakilala tayo.
Opo.
Di ba?
Ayun, no?
Opo.
<laughs> Hindi, nakilala ka ng viewers.
Opo.
Kaya thankful din tayo sa ano, sa scouter mo, si J. Brad. Ang dami pa pala nito, Medith. Lahat ito ibabalot natin.
Opo. Yes po, lahat po yan,
<laughs>
Grabe.
sir.
Okay lang, mas okay sa akin yun. Para mas matagal tayo nagkakwentuhan.
Ayun, no? <laughs>
Ko noon. Sa akin, sir, hindi po okay.
<laughs> Bakit?
<laughs> Kasi marami pa po akong gagawin.
Oh. Ayun lang.
Oo pala, mag-aaral ka pa pala, no?
Opo.
So parang wala lang din kung nabinili ko nga ito tapos gagabihin ka. O, sige na, tara, bilisan na natin.
Ayun lang. <laughs> So yan guys, no? Kumbaga, ang Kalingap, pagpalagay na natin, no? Lahat ng nadidiscover nila or mahawakan nila, para ba silang merong golden hand? Pagka nahawakan na nila, seswertehin na sa buhay. Lahat naman po. Ganun ang nangyari po, ano? At ito pa ang sasabihin ko guys, itong si Kalingapdan po, ano? Hindi na lang siya basta vlogger lang. Meron na po siyang project, meron po siyang pinapabahayan ngayon. At kagaya na sabi niya, ano, sa ibang vlog ni Kuya Val, sa interview niya doon is maaring itong katapusan nitong month na ito ay turn over niya yung project. At hindi basta-basta yung bahay guys. Sabi nga ni Kalingapdan ay ginaya niya yung quality ng pabahay ni Kalingaprab. So ibig sabihin napakaganda rin yung bahay ito. Hindi basta-basta. Mahigit kalahati milyon din siguro. So yan, suportahan po natin si Kalingapdan guys. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag pong kakalimutan mag-like, subscribe, and share. Ayun. God bless po sa inyo lahat. Kita-kita po tayo ulit sa akin susunod na upload.